Hello guys, ayan, isang payo lamang ito guys sa mga naghanap ng bahay or lilipat ng bahay dito sa UK. So bago kayo or mag-view kayo ng bahay, siguraduhin nyo or i-double check nyo kung ito bang lutuan ay gumagana. So dahil itong bahay na nilipatan namin ay si partner lang ang nag-view. So ngayon, hindi niya masyadong pinagtuunan ng pansin yung mga gamit kung bago or gumagana ba. So dahil siya lang nga ang nag-view guys, hindi niya masyadong napagtuunan ng pansin, basta tiningnan lang niya yung loob. So nagustuhan niya, nagsabi siya, "O sige, gusto ko yun, gusto ko yung lugar." So ngayon, pinuntahan na din namin ito, nakasama ako bago nung kinuha namin yung susi. So nakita ko to, sabi ko, sobrang luma siya. Hindi ko alam kung gumagana. Pero sinubukan naman namin dahil nga natulog na kami rito bago namin ilipatan or pagkakuha namin ng susi, tinulugan na namin yung bahay. So nakapagluto na ako. So ang siste guys ay lumipat na kami pagdating namin dahil gusto kong magluto or syempre mas tipid pagluto na, di ba? Or may dala kasi kaming lulutuin galing doon sa inalisan naming bahay. So ngayon, pagkapasok ko dito sa bahay, antimano, dumiretso ko sa lutuan. So, binuksan ko kaagad siya. Yun pala, hindi gumagana. So, nag-down yung breaker namin, nag-down yung boiler namin, pati switch ng electric ay down siya. So, hindi siya gumagana. So, ibig sabihin, yung lutuan ay may problema. So, kaya yan, payo lang guys sa mga gustong lumipat at merong gamit na kasama ang paupa. Siguraduhin natin ito dahil kami ay 4 na araw nang nag-aantay para mapalitan or maayos ito. So ngayon, ano, nakikipag-cooperate naman yung aming agency. Ngunit yung aming landlord ay ayaw niyang bumili ng bago. Gusto niya ay gawin lang. So, ganun talaga ang mga landlord, di ba? Ganun talaga sila. Kung akala nila, gusto nila, kuha lang sila ng kuha ng bayad. Pero pag may nasirang gamit, ayaw nilang bumili ng bago. Ito ay mga 20 taon na. Sabi nung pumunta rito na manggagawa, ito ay mga 20 taon na. Maganda siya, totoo maganda siya kasi branded talaga siya. Siguro kaya siya nanghihinayang na palitan. <laughs> Ayan. Ayan, ay payo lang guys. Thank you so much for watching. Bye!